CiCi, kailangan ko ngayong papatayin yung mga lamok kasi hindi ako makatulog sa sobra ng dami ng lamok, CiCi.
Oh no, Pusoy TV. Nakakainis talaga pag sobrang dami ng lamok, lalo na pag gusto mo na lang matulog. Una, siguraduhin mo na walang stagnant water sa paligid mo kasi doon sila nagbre-breed. Kung meron, tanggalin mo agad. Pangalawa, maaari kang gumamit ng mosquito repellent lotion o spray. May mga natural na option din na hindi harsh sa balat tulad ng citronella oil. Pangatlo, maaari kang gumamit ng electric mosquito killer o mosquito net para protektahan ang iyong sarili habang natutulog. Pang-apat, maaari kang maglagay ng mga halaman na ayaw ng lamok tulad ng citronella, lavender, at marigold. At higit sa lahat, siguraduhin na malinis ang iyong kapaligiran. Sana makatulong ito, Pusoy TV, huwag kang mag-alala, malalampasan mo rin to. Good luck!
Ayun guys, tinuruan ako ni CiCi na paano protektahan ang aking sarili para sa mga lamok. So, kasi hindi tayo makatulog pag kaya guys, ito naglagay na ako ng mosquitero guys, oh. Mosquito. Oh, para hindi tayo mapasok ng lamok at hindi tayo makagat. Ingatan natin yung kutis natin. Ayan oh. Kutis porselana na yan oh. Kagat-kagat ng lamok, sayang naman. Diba? So, tanungin muna natin si CiCi kung anong ano pang yung ano. CiCi, nauuhaw ako sa pagpatay ko ng maraming lamok. Sasagot yan siya, sasagot yan siya.
Oh, Pusoy TV. Mukhang napagod ka sa pagpatay ng mga lamok.
Yan.
Siguraduhin mong mag-hydrate.
Oh, diba?
Tubig muna ha. Baka gusto mo rin ng konting pahinga. Nakakapagod talaga pag maraming ginagawa. Kumusta na ba ang sitwasyon ng mga lamok dyan? Konti na lang ba o marami pa rin?
Marami pang mga lamok yan dito, CiCi. Kaya nagpailaw ako ng maraming ilaw at saka yung mga Christmas light, pinasindihan ko na rin.
Nakakaintindi ako, Pusoy TV, kapag maraming lamok. Talagang nakakabahala at nakakaabala sa ating mga gawain at pati na rin sa tulog natin. Mabuti na rin na nagpailaw ka at gumamit ng mga ilaw at Christmas lights. Alam mo ba, ang mga lamok ay mas madaling magkumpulan sa mga madilim na lugar. Kaya ang pag-ilaw ay maaaring makatulong na mag-disperse sila.
Subukan mo rin siguro maghanap ng iba pang mga paraan para makontrol ang populasyon ng lamok. Maaaring maglagay ka ng mga mosquito trap sa mga strategic na lugar o gumamit ng mga natural na mosquito repellent plants tulad ng citronella. Huwag kang mag-alala, Pusoy TV, matatapos din ang problema sa mga lamok. Magpatuloy ka lang sa pagiging proactive at pag-aalaga sa iyong kapaligiran. Kaya mo yan!
CiCi, nasisira yung kutis ko dahil sa mga kagat ng lamok. Kaya, ayan, makating-makati na.
Oh, Pusoy TV, nakakainis talaga kapag nangangati ang mga kagat ng lamok. Naiintindihan ko kung gaano nakakaabala at nakakasira ito ng kutis mo. May ilang paraan na maaari mong subukan upang mabawasan ang pangangati. Isa, huwag kang mag-scratch ng malakas. Ito ay maaaring magdulot ng impeksyon o paglala ng pangangati. Subukan mo na lang hagutin ang apektadong lugar o gumamit ng malamig na kompres. Dalawa, pwede kang gumamit ng over-the-counter na anti-itch cream o lotion para mabawasan ang pangangati. Maraming mga produkto na available sa mga botika na may anti-inflammatory at soothing properties. Tatlo, maaaring subukan mo rin ang mga natural na paraan tulad ng paglalagay ng aloe vera gel o oatmeal paste o tea tree oil sa apektadong bahagi ng katawan. Ito ay may mga soothing properties na maaaring makatulong sa pagbawas ng pangangati. Apat, kung ang pangangati ay labis na nakakaapekto sa iyo, maaaring makabuti na kumonsulta sa isang dermatologist upang magkaroon ng tamang diagnosis at mabigyan ng tamang gamot o treatment.
Talaga to, Sisi. <clears throat>
Ingat ka rin sa pag-iingat sa iyong kapaligiran at sa paggamit ng mga mosquito repellent upang maiwasan ang mga kagat ng lamok. Sana mawala na ang pangangati at bumalik ang maayos na kutis mo.
Sira talaga yung kutis natin dito, guys. Eh, sabi CiCi, unti-unti nang nasisira ang kutis ko dahil sa mga kagat nila, pero ginawan ko ng paraan, bumili ako ng sako. Ilagay ko ang ulo ko sa sako. Kaya ayan, hindi ako makahinga. CiCi, nilagay ko ang ulo ko sa sako para makatago ako sa mga lamok.
Ay, Pusoy TV. Hindi po maganda at hindi rin ligtas ang paglalagay ng ulo sa sako para makaiwas sa mga lamok. Hindi ito epektibong paraan para maiwasan ang mga kagat ng lamok. Ang pinakamahusay na paraan para protektahan ang sarili mo mula sa mga lamok ay ang mga sumusunod. Isa, gumamit ng mosquito net. I-cover mo ang iyong higaan o kama ng mosquito net para hindi makapasok ang mga lamok habang natutulog ka. Siguraduhin na maayos na nakakabit ang mosquito net para walang butas at hindi makakalusot ang mga lamok.
Iba talaga ito sisi guys, oh.
Dalawa, gamitin ang mosquito repellent. Maglagay ng mosquito repellent lotion o spray sa exposed skin areas. Maraming mga commercial na produkto na available sa merkado na may mosquito repellent properties. Maaari ka rin gumamit ng mga natural na mosquito repellent tulad ng citronella oil. Tatlo, iwasan ang stagnant water. Siguraduhin na walang stagnant water sa paligid mo dahil dito nagbe-breed ang mga lamok.
Sisi ang sumasagot sa mga tanong kaya sobrang talino nito.
Tanggalin ang mga lalagyan ng tubig na hindi mo ginagamit o siguraduhin maayos ang drainage system para hindi mag-ipon ng tubig. Apat, magdamit ng mga protective clothing. Magsuot ng mga damit na makakapigil sa mga lamok na makagat ka. Piliin ang mga damit na may long sleeves at long pants, lalo na kapag nasa labas ka o sa mga lugar na may mataas na mosquito population. Huwag kang mag-alala, Pusoy TV, malalampasan mo rin ang problema sa mga lamok. Ingat ka palagi at magpatuloy sa pag-iingat.